Patay yun. So yun mga ka-idol.
Ay, yun na nga mga idol. Shout out.
Chicken adobo.
Adobo.
Anong oras?
Okay.
Alauna. Hello.
Vlog. Hey sis! Hi ko na sa vlog. <laughs>
Yo, what's up mga ka-idol? Kamusta kayo dyan? Welcome back again to my O F W serye vlog dito sa Saudi Arabia mga ka-idol.
So isa-isa, wala pang bumibili.
By the way mga ka-idol, no, this is Mister Dada Lopez.
Pero naka-ready pa naman ako.
Isa po akong O F W dito sa Saudi Arabia mga ka-idol and welcome to my vlog.
Naka-vlog na
So for today's video mga ka-idol, no, meron kaming event sa isang hotel, sa isang luxury hotel dito sa Saudi Arabia mga ka-idol. Sa mga nagtatanong mga ka-idol, no, kung ano po ba yung trabaho ko dito sa Saudi Arabia, isa po akong tea boy mga ka-idol. So bali naimbitahan po yung company namin or yung agency namin mga ka-idol sa isang event. Ito po yung Expo Saudi twenty twenty-four mga ka-idol. So isa po yung company namin or agency namin na mag-present dito sa event na ito mga ka-idol. So, kasama ko rin pala dito mga ka-idol yung mga kasama ko dito, yung mga kabatch ko dito mga ka-idol, no. So bilang isang cleaner naman sila mga ka-idol, no. So tara, let's go mga ka-idol. So I'm lucky mga ka-idol, no, is na isa po ako sa empleyado na pasama po dito mga ka-idol. So this is my first time na umattend or pumunta sa ganitong klaseng sosyaling event dito mga ka-idol. So mga ka-idol, tara, let's go. Huwag na tayong patagalin pa. Umpisa natin ang video na to. Ang dami ko ng daldal. So tara, let's go mga ka-idol. Hi!
So kakain na kami, break time na. Nagpa-vlog pa ako.
Oh.
Baon ko ng Coke.
Marami akong kanin.
Pwede humingi ng Coke?
Yun ang inano namin ni Annali. Oh, ininom namin na juice. May fresh milk mababaktori. Oh.
Indonesian. Nepali.
Putang ina.
Bangladesh. <laughs>
Oh, ano mo ah?
Dami ko. Apat tayo na.
Oh. Damihan mo na.
Ah, ay. Break time. Sarap naman dyan siya kumakain. Break time na.
Akal tayo mekos-mekos.
Baon nila. Mekos-mekos. Hmm, sarap.
Kilakil.
Kaya ano baon mo? Ano yan? Adobo?
Hmm.
Filipino.
Kanin.
Ano ba?
Chicken.
Chicken.
Mm. Chicken adobo.
Adobo.
Anong oras?
Okay.
Alauna. Hello.
Where you from, darling? Where you from?
Wala mo. Kalit ka?
Where you from? Pakistan. Adobo na naman. Adobo sa kabila, adobo pa rin dito. So yan, pagkatapos namin kumain, kakain na naman kami ulit. Ayan yung kasama ko, si Ivy. Ito, yan, pumapatay gutom kami.
Kuha kami ng mga masasarap na pagkain.
<laughs>
Si Daryl yung patay gutom.
Bakit wala akong baon, patay gutom agad? Nagbaon kaya ako ng itlog.
Wala din akong baon.
<laughs> Wala rin ba? Facebook daw.
Sabi niya. Ay, ikaw. Kumuha ka na ng sa atin, bakit?
Eh,
Enga.
Eh,
Mat.
lagyan natin ito.
Mm.
Okay na, sis.
Lagyan mo to kay Sir. Ta? Oo nga. Dan ka sa likod ko.
Patay gutom.
Sir. Ah,
Yala, yala. Sige mga ka-idol.
Aywa.
<laughs>
Yun na nga mga idol. Shout out.
Shout out. <laughs> Sige.
Shout out.
<laughs> Uwi na kami.
Ayoko, hindi na ako tumitigil, natatain na ako.
May dala pa kaming dates.
Ito na naman si Daryl, di tumitigil kakabidyo niya. Uy, Daryl, hindi ka nag-aaral. Tama.
Bye. So, tapos na yung duty namin ngayon. For today's video, tapos na yung duty namin. May dala pa kami pagkain. Bye!